Lara's P O V. Nanginginig ang kamay ko na nalagyan ng makeup removal yung bulak bago ipunas sa mata kong nalagpasan ng mascara. Ang bastos mo talaga. Bad girl. Lagi mo na lang akong pinagmamasdan. Malamig niyang sabi. Ano daw? At ako pa talaga yung bastos, ang naninilip? Sino ba kasi ang lalabas ng banyo na nakatapis lang ng tuwalya tsaka rarampa sa harapan ko? Ikaw yung bastos, hindi ako. So, tayo na ngayon dalawa ang bastos na couple? What? Oh my God, you're insane. Snap out of it, Tristan. Stop dreaming that I have a dirty mind on you. You are a denial girl, you know what? Whatever. Lumayo ka na please, naalibadbaran ako sa'yo. Kung hindi baka anuhin kita dyan. Oh my God, Lara. Binabalak mo bang pagsamantalan ako? Wag please, I'm not yet ready. Stop being too much aggressive, wifey. Baka bumigay ako. Stop tempting me. Sigaw ni Tristan habang niyakap ang sarili upang protektahan laban sa akin. Never ko yun gagawin sa'yo, Tristan. Nakakainis ka. Tabi nga dyan. Wika ko sa kanya. Tumayo ako ng tuwid nang matapos na ako sa pag-aayos ng aking sarili. Nakahinga ako ng maluwag nang makitang nakasuot na siya ng V-neck white shirt at pants. Kainis. This day is really a hassle. He really pissed me off in so many ways. Masyado siyang playful. At mula sa salamin sa aking harapan, nakita ko si Tristan sa kanyang likuran. Hinahagod ng tingin ang kanyang refleksyon, mataman akong pinagmamasdan. Ganon na lamang ang aking pangungunot noo nang hawakan niya ang braso ko nang tangkain ko siyang lagpasan. Bakit na naman? Hindi ka pa tapos sa pang-aasar mo? Tumaas ang kanyang kilay. Yup, I like it when you're drooling over my body. Humalakhak pa siya na malakas. Kapal face ka talaga. Diyan ka na nga lang. Bawi ko sa aking kamay mula sa pagkakahawak niya. Waring naglalaro ang aking mga mata nang bumaba muli doon sa katawan niya. Doon ko lang napagtantong hapit na hapit ang katawan niya sa suot na v-neck shirt. Nakagat ko ang labi ko dahil minamagnet ng katawan niya ang mata ko at bigla-bigla dumadaan sa aking gunita ang katawan niya nang nakita kong topless kanina. Bakit ba biglaan ang pag-flashback noon? Ang pinipigil na paghanga sa lalaking ito ay matindi. Ang nakakalokong mga mata ni Tristan ang sumasalubong sa akin. Waring tinatraidor ako ng aking nararamdaman. What? Nauutal ako. I will make you mine, Lara. Bastos ka talaga. Stop teasing me.
Kakanina ka pa eh. Okay, I'm defeated. Masaya ka na. So please stop already, Tristan Lazaro. Pinisil niya ang tungki ng ilong ko. Ang sarap mo talagang asarin. Asar talo ka kasi. Napailing na lang ako. Kinuha niya ang kamay ko. Hinila niya ako at kinorner sa dingding. Pinatong ang dalawang kamay doon habang bahagyang nakayuko ang ulo samantalang nakatingin ako sa kanya. Sunod-sunod naman ang paglunok ko. Nangangatog ang mga tuhod. Nanghihina at hindi ako makagalaw. Pati ang mga mata ko nahihipnotismo ng kanyang makapangyarihang titig. I can't decide on an emotion to represent my inner turmoil. You better be prepared, Lara. Prepared for what? I'm gonna make you fall, wifey. Fall hard for me. Nakangisi na saad ni Tristan. Malakas na nga yung radar mo. Sigaw ko habang nagpupumiglas. Pero hindi niya ako binigyan ng pagkakataon na makawala. Lalo niyang inilapit ang mukha niya sa mukha ko dahilan upang mapapikit ako ng mariin. Nararamdaman ko ang paghinga niya sa mukha ko, ang mainit na binubuga ng hininga niya. Parang dinadala ko at dinadaya ko ng sarili kong katawan habang hinihintay ang kanyang labi. Bumibilis at bumibigat ang paghinga ko. Nagsisisi ako sa aking ginawa, lalo na nang marinig na muli itong magsalita. Tell me, bakit ka pumikit? Iniisip mo bang hahalikan kita gaya ng mga napapanood mo sa movie kapag ginawa ko sa'yo ito? Do you really want me to kiss you? Are you pleading for my lips, wifey? Napansin ko na lalo itong ngumisi. Nag-aalab sa tindi ng init ang pisngi ko. Kainis, ang hibang ko talaga. Bakit ako pumikit? Hinihintay ko ba talagang halikan niya ako? Bakit ko hinahayaang gawin niya ang mga bagay na yun sa akin? Bakit pumapayag ang sistema ko? Hindi rin kumukontra pati kaluluwa ko. Bakit nababaliw ako sa ginagawa niya? Bakit? Nalilito na saad ko sa sarili. Lumayo na to sa akin habang humahalakhak. Umasim ang aking mukha. Sorry, but no kiss for today, aniya. I don't need your kiss, Tristan. I love teasing you. I love it when your face becomes like a rotten tomato. Nahihibang ka na. Umirap ako at saka nagmamadaling lumayo sa kanya. Wait! Nasabunot ko ang buhok ko. Ako ata tong nababaliw sa nangyayari. I need to figure this out. Kailangan kong kalmahin ang aking sarili. Bakit gano'n na lamang ang nararamdaman ko sa mga halik at yakap niya? Bakit ba hinahayaan ko siya? No, this is not right. Alam kong pinaiibig niya ako, pero bakit nagpapatangay ako sa temptasyon niya? Hindi ko naman siya gusto in the first place. No way! Naiinis ako sa kanya. Hindi siya yung tipo ko. Hindi ang katulad ni Tristan na matapobre, mayabang at maarte. Tama, hindi ko siya gusto.
Napakistot ako nang marinig si Tristan na tawagin ang pangalan ko. Pakiramdam ko tuloy tumigil ang mundo ko. Pinigil ko ang buntong hininga. Ibig ko mawala sa aking puso. I need to be strong. I cannot be defeated by my own feelings. Pilit na pilit ang aking pagngiti. Tila ko biglang naalinsangan. Nasa baba na sila Sam. Tayo na lang hinihintay. Tumango na lamang ako. Laglag ang panga ng dalawang lalaki na kasama ko sa hapag. Nagkibit balikat ako at itinuon muli ang atensyon sa pagkain. Alam ko, kung noon para akong baboy kumain, ngayon naman para na akong halimaw. Sunod-sunod ang subo ko, mabilis at sunod-sunod. Bakit ba? Stress ako ngayon eh. Oh, bakit di nyo ginagalaw ang pinggan nyo? Masama ang mag-aksaya ng pagkain. Bawat butil, mahalaga. Sumubo si Sam at saka kumunot ang noo nito na tiningnan ako. Please eat like a real maiden. Nawawalan ako ng gana sa'yo eh. What an unladylike attitude you have. Magkaroon ka naman ng table manners. Napakatakaw mo talaga, Miss Piggy. Tama ka dyan, Sam. Table manners are not in her vocabulary. She is a real headache. Nakangiwing sambit ni Tristan. How can you eat all that? I'm curious. You are a real pig. Sumimangot ako sa tinawag sa akin ni Robot. At least, hindi ako katulad mong robot. Daig mo pang buntis sa katakawan mo. Muling banat ni Sam. Ba't ba ang aarte ng magkapatid na to? I wish she were. Bulalas ni Tristan. Kainis ang isang to. Why does he always ruin my mood? Kumain na nga lang kayo. Saad ko bago ko sumubo muli. Nang kakain akong muli, biglang kinuha ni Tristan ang kamay kong may kutsara tsaka isinubo sa bibig niya. Napaubo si Sam sa harapan namin. Nagsalubong ang mga kilay ko. Nang susubo akong muli, siya ang sumubo noon. Matalim ko siyang tinitigan para hindi, hindi siya natinag. Nakangisi lamang to ngumunguya. Huwag kang mang-agaw ng pagkain. Ayaw kitang tuluyang maging baboy pero alam mo, mas sumarap yung pagkain kapag galing sa'yo. Muling napaubo si Sam sa narinig na kalokohan ng kanyang kuya. Marahil hindi ito makapaniwala na sadyang maloko ang nakatatanda nitong kapatid. Bastos! Malakas ang pagkakasigaw ko noon dahilan upang mapatingin sa amin ang mga taong kumakain sa hotel. Yumuko ako bilang paumanhin sa ikinikilos ko. Boss, stop irritating your wife, wika ni Sam. Hindi pa rin humuhupa ang inis ko nang nasa sasakyan na kami. Tulad pa rin ng dati, si Sam pa rin ang tumatayong driver ni Tristan. Dumagdag pa nga yun sa inis ko eh. Pinapahirapan ng magaling kong asawa ang sarili nitong kapatid.
Gusto ko na talagang umuwi. Gusto ko nang makita si Nika. I mean, yung family ko. Puro na lang kasi mukha mong nakikita ko eh. Tinawanan lang ako ni Tristan. Pero gusto mo akong nakikita, di ba? You love my kisses. I am tempting you and you become submissive. I like it when you blush. That's a proof that you like me, Lara. Kumurap ako na makailang ulit. Dumapo ang isa kong kamay sa aking braso dahil tumataas ang balahibo ko sa kanyang sinabi. Lalo na nang kunin niya yon upang ipagtiklop ang aming mga palad. May kung anong kuryenteng umakyat sa katawan ko hanggang sa aking kaluluwa. Si Sam naman sumilip sa salamin sa harap ng sasakyan. Tumingin ako sa kanya ngunit agad tong nag-iwas ng tingin. Hindi ko alam kung namamalikmata lang ba ako, subalit hindi nakaligtas sa akin ang biglang paglungkot ng mata nito. Hey, what's your problem? Tanong ko habang binabawi ang aking palad sa mahigpit ni Tristan na pagkakahawak doon. Lara Mendoza Lazaro, I own you. Every part of your body and soul. Kailan mo ba maisasantabi ang kabastusan mo? Curious lang kasi ako eh. Pamimilosopo ko. Ngumuso si Tristan. But you said I had a beautiful body. Sinabi mo pa nga na para yung sakit. Nadadala ka nga, di ba? Biglang naipreno ni Sam ang sasakyan. Nakanganga itong tumingin sa akin sa kanyang likuran. Nakakunot noo pa ito. Nang ma-realize ni Sam ang ginawa, tumikhim ito. Saka muling tinuon ang atensyon sa mahabang kalsada. Muli itong nagmaneho. Tristan clenches his jaw. Biglang nagbagong reaksyon ng mukha nito. Kung sana lang kaya kong basahin ang kanyang iniisip. Wala ako sa katinoan nang sabihin ko yun sa'yo. Oh, come on, Tristan. Humalukipkip siya at nakatitig lang sa akin. Ako naman starstruck sa tingin niya. Yun bang parang nag-freeze yung oras? Bakit ba lagi kang nagde-deny? You are such a big liar. Palaging taliwas ang sinasambit ng bibig mo sa kinikilos ng katawan mo. But don't worry, I am good at waiting. I can wait forever, wifey. Natatandaan ko ang bawat salitang yon at doon, nagsimulang umalimpuyo sa aking puso ang dati binhi lamang na isang nakalilitong damdamin. Nagsusumigaw ang lakas ng pintig ng puso ko. Sariwa pa ang nangyayaring pakikipagkamay. Away ko kay Tristan. Dahan-dahan at nalalambot akong tumindig, nakatuon ang mata sa asawa. Maraming sandaling walang nais magsalita, walang kumibo sa aming dalawa. Hinagod-hagod nito ang palad ko. Makapangyarihan ang haplos noon. You wanna bet? Pagkuway bulong niya. Nagtataka na tumitig lamang ako. It's a falling game. If you fall for me, you lose. Falling game? Huh? Never yun mangyayari. Bulong ko pabalik at bahagyang tumatawa upang itago ang aking pagkakautal. Let's see about that. I will make you fall. We have a contract, so please sundan natin ang mga nakapaloob doon. Mahina ngunit madiin kong ibinulong sa tenga niya upang hindi marinig ni Sam. I hate that contract. Naiinis nitong bulong.
Wala na ako sa sarili ko nang hilahin niya ang balikat ko at pilit na pinasandal ang aking ulo sa kanyang balikat. Ngunit nagpatianod na lamang ako sa panghihila niya sa akin. Napapikit ako nang halikan nito ang buhok ko. Do you hate me being a mafia? Nagmulat ako. Hindi ako takot kay Tristan, hindi kailanman. Pero galit ako sa mundong kinagagalawan niya. Ang mundong delikado at puno ng misteryo. Gusto kong lisanin niya ang magulong mundong yon at mamuhay na lang ng payapa dahil natatakot ako na mapahamak siya. There is no malevolence in his eyes. He just looks simply intimidating. Array of emotions changes from anguish to defiant to sadness that flashes across his face, and I know that he is battling himself, trying to figure out whether he wants to hear my answer or not. His voice is quiet, pleading, when he finally decides that it's time to address me. Lara, I know that. Umiling ako. I shake my head furiously and feel like choking on my own oxygen. I try to explain my point of view as clearly as possible. Listen to me, Tristan. I don't want to be rude, but I hardly think that you need to quit being a mafia. Don't trap yourself on that dark and dangerous world. Out of pure instinct, I grabbed his hand. Napalaki ang mga mata nitong bumaba sa palad niya na hawak ko. Hindi ako takot sa'yo, Tristan. Never. Ngumiti siya. Talaga, Lara? I like who the way you are, even you're living in this messy world. Wika ko at saka nakagat ang aking ibabang labi. You like me? Just the way you are. I like the businessman Tristan and the mafia Tristan. I like them both. Dahil alam kong mabuti kang tao, maybe you act cold outside, but deep inside you is full of warmness. You like the both of me? Tumango ako. Yes, just the way you are. Naghintay ako ng susunod niyang sasabihin pero wala na itong sinabi pa. Ngiti-ngiti lang ito habang exposed na exposed ang mapuputi at pantay-pantay niyang mga ngipin habang binabagtas namin ang daan papuntang airport. All passengers, may I have your attention please? Isang tinig mula sa speaker sa itaas ang umeeko sa loob ng eroplano. Ang boses na yon ang galing sa tinig ng piloto. In order to follow the procedure of boarding, please fasten your seatbelts. We are about to take off. Dahil sa hindi ako sumusuway at dahil kailangan sundin ang procedure na yon, inabot ko ang seatbelt subalit ibang kamay ang gumawa nun. Nilagay ni Tristan ang seatbelt sa akin. Nagsimula na naman akong mainis. Para akong bata sa kanyang inaasta. Hindi mo na kailangan gawin yan. Wika ko sa aking katabi. And why is that? Hindi na ako bata, Tristan. You are twenty-one. You're still a kid. Kid? I'm an adult now. Well, I prefer to be sure just in case, sagot ni Tristan.
Bumuga ako ng hangin. Take note, huwag makikipag-usap sa isang Lazaro. Maaasar ka lang. Nginitian ko si Sam sa kabilang side ng upuan. Sumimangot ako nang di man lang to gumanti ng ngiti sa akin. Suplado. Teka lang, bakit parang wala yung mga men in black mo? Kalabit ko kay Tristan. Sa helicopter sila sumakay. Talaga? May helicopter ka? Bakit di tayo doon sumakay? Curious kong tanong. Dahil yon ang gusto ko? Ngumiti ako. Ang sarap talagang batukan nito eh. After Tristan stopped bugging me with his flirtatious, annoying comments, tuluyan tong nakatulog. Ngumiti ako nang mapagmasdan siya. Himbing na himbing siya. He looked so cute and vulnerable. Para bang ibang tao ngayon ang katabi ko? His eyes were now closed, giving me time to admire his features. His lips were partly parted and his chest was moving evenly, like a baby. Bumabagabag sa akin ang lahat ng nangyari. Ang pangingidnap noon ni Tristan na nauwi sa engagement hanggang tumungtong sa peking kasalan. Yung pagbabago ni Tristan from icy cold to warm. Yung pangidnap ni Larry, yung mafia war at yung nakalilitong damdamin na unti-unting umuusbong sa akin. Pumupungay-pungay ako habang nakatitig doon sa bulaklak na ina-arrange ko kanina. Isang buwan na rin nakakalipas mula nang mangyari ang kaganapan sa Italy, pero sariwa pa rin ang mga alaalang iniwan sa isip ko. Isa lang naman ang gumugulo sa akin, yon ay ang sarili kong damdamin. Yon ang kumakalaban sa sistema ko ngayon. Nang muli kaming magkita nila Mean, nagsiiyakan kami. Sino ba naman kasi ang hindi matatakot kay Larry? Napakasama ng Italianong yon. Magpasa hanggang ngayon, kinikilabutan ako sa tuwing sumasagi sa aking isipan ang pangalan nito. Sa tingin ko nga, na-trauma na ako. At si Tristan lalo naging overprotective. Kulang na lang gawan niya ako ng kadena sa kamay niya eh. Araw-araw ang ginagawa nitong paghahatid sundo sa akin sa shop. Buti na nga lang napapayag ko siyang magtrabaho pa rin ako sa shop. Di ko na rin napigilan ang paglipad ng isip ko sa lahat ng mga sinabi ko kay Tristan doon sa Italy. You like the both of me? Ani Tristan. Yes, just the way you are. Yun yung sinabi ko. Nakagat ko ang isa kong daliri habang hindi magkamayaw kung saan patutungo. Ang alam ko lang, kanina pa ako paroot parito sa iisang direksyon. Sa sinabi ko kasing yon, para na rin akong umamin kahit wala naman talaga. Lara, para ka namang timang dyan eh. Gusto mo samahan kita sa mental? Napatingin ako kay Mean na nakapamewang habang nakataas ang kilay. Bigla ka kasing tatawa, tapos sisimangot at ngayon palakad-lakad ka? Halakhak niya. Tumakbo ako sa kanya at hinawakan ng dalawa niyang kamay. Mean, nababaliw na nga talaga ako. Hulaan ko. Ginugulo ni Tristan Lazaro ang isip mo, no? Sunod-sunod ang pagtango ko. Hmm, hibang ka talaga. In love ka kasi sa asawa mo. I mean, syempre, asawa mo siya kaya natural mahal mo siya. Pero mas mahal mo siya ngayon. Humalakhak itong muli.
Kung ganun talagang mapapangasawa mo, eh talagang tatamaan ka ng sobra. Nakangisi pa na saad ni Mean. Umiibig na nga ba si Lara kay Tristan? Please like, share, and subscribe and comment lang po sa baba sa gustong magpa-shoutout at kung taga saan kayo para naman alam natin saan nakakarating ang ating mga kwento. God bless po!